Oh, sama na ay! Lugo na kaabot, life jacket pa! <laughs> Ayan, ganito po kahirap pag sumakay tayo ng ano, bote, mga bangka mga divers. Oh. Yung isa naka life jacket. <laughs> Halos hindi pa kaabot. <laughs> Oh. <laughs> Lala. <laughs> Ilunod pa ka na siya life jacket ay. Binuang. Oh, kaya? Sa kalayo nimo. Ipadawat ni Kiro. Padawat ni Kiro. <laughs> Yan nga. Ayan po, yung iba oh, ayan. Yan po, ganito po kahirap talaga mga divers. Pag ganitong sitwasyon po dito sa baring. Oh. Ang kangka dito po sa laot, nakahawak po ng buya. Kaya langoy lang. Ito talaga ang trabaho sa mahihirap.
Wala to tubig nga to ari
Yan po ang pinakamahirap no, pag may dala ka. Tapos iniisa mo pa. Oh, sana? Kaya? <laughs> Kaya? <laughs> Muntik na hindi aabot ah. <laughs> Oh, yan pong isa po inagisan po ni Dieter ng ano, life ring. Yan. Para makahawak siya dyan. Kasi may dalang-dala po siyang iniisa. Yan. Yan. Ayan. Meron.
May sabay wa.
Meron.
Ha?
Na. Oh, I need your help, no? Sabi ni Caprisol. <laughs> Si Ikol, way yahay, oh. Awa. Wala na unsa mo din ang yano ra kaglangoy dan. <laughs> Ayan. Na, kaya. Oh. Ah, dala-dala dry bag niya isa ra di ay labay ka na. Ilabay na una ka puslanan. Oh, bili na. Yan. Ganito talaga mga divers ang gagawin namin pag ano, nasa laot po yung bangka. Ayan oh. <laughs> Ano?
Oh, katol eh, katol. Oh.
Success!
Ay, salig, salig eh. Diyan sa po yung isa kasi may ano po, may panyapak po siyang ginagamit. Yan. Pang ano sa kanyang paa para malakas po siya lumangoy. Yan. Kaabot na sa wakas. Sol, akyat ka na. Yan o, si Crisol, si Kap Crisol. Aw, Kap Crail, kapitan sa La Regla Uno, mga divers. Tingnan yung paa niya. Kaya laking kumpiyansa niya sa kanya. Oh, ayan o. Oh, panyapak. <laughs> Yan pong gamitin sa paglangoy, mga divers, para hindi ka mahirapan. Yan, nakaabot na sa wakas ang lahat. Dito lang kami sumakay sa La Regla Uno kasi ito, wala na ano, pandigma to, mga divers. Walang tinatakutan to. Lagi ito nakabatang dito sa ano, Barangay Baring kahit maalon. Yan. Buti lang may isang bangka pang natira dito, no, para may masakyan tayo papunta ng Maribago. Yan. Shout out, idol. Yan. Kaya mamaya aalis na po kami. Tanggalan na ni Kap Rael yung ano, lubid. Tinalian na yung lubid yung ano, timon, mga divers, para hindi matanggal. Kaya good morning, good morning po sa lahat. Yan. Yan po, ito naman po yung engine nila. Yun. Start. Yay! Para nitong sasakyan sa lupa, mga divers, may start, may yawe. Yan. At ito naman po yung engine nila, no? Sobrang laki to, mga divers. 6631 po to. Yan, clutch. Yan lang po hinawakan niya na gobernador, tapos yung manubela. Yan. Kaya, thank you, thank you for watching, mga divers.